So, what's up guys? Welcome back to my channel. So, sasagutin ko lang yung tanong about sa magkano daw yung sinasahod ng nanny dito sa Romania. So, ang basic dati, nung bago kami pumunta dito is €500. Pero ngayon, binago na siya, naging 600 na yung basic. Tapos, yearly siya tumataas. So, after 1 year, magiging €650, dollar tuloy. So, pagdating ng after ng matapos mo yung 2 years na contract mo, magiging 600 na siya. So, hindi siya nasusunod. Mostly, kasi yung ibang employers, wala naman silang pakialam <laughs> doon. So, kunwari, nag-start ka ng 600 or, kasi ngayon 600 na. Well, kung considerate yung amo mo, tataasan ka nila yearly. Pero yung iba, hindi sila sumusunod sa ganun. Tapos, pag natapos mo na yung 2 years na contract mo, pwede kang, it's either mag-extend ka or mag-apply ka ng ibang employer. So, actually, mas okay kung okay ka naman dun sa employer mo, no? At mabait naman sila at galante naman. So, magstay ka na lang doon. Pero, kung hindi naman, pwede kang mag-apply. After 2 years, pwede kang mag-apply. And then, pwede ka nang mag-demand ng €800. Meron ding nag-o-offer dito ng €1,000.